Alam mo, hindi ito yung unang beses, Joel, na may nai-report tayong pagguho sa isang minahan. Pero itong sa...
Mm, eh, kung ilang, kung ilang beses nangyari na to sa Liwalwal, di ba?
Oh, oh, kung hindi man sa Semirara. Oo, oh, yan, oo.
Yan, Liwalwal.
Yung may mga natatrap din. Kung hindi man ito eh, nangyari dito lang sa Semirara, marami pa yung ibang mga mining company na nagkaroon din ng ganitong klase ng mga trahedya, di ba?
Mm-mm. Totoo yan, totoo yan.
Oo.
Sinasabi nga ang, uh, sila ang uh, nag, uh, nag-iisang large-scale coal producer sa bansa. Kaya ang tanong eh, anong nangyari?
Ano nangyari? Ano nangyari?
Anyari? At nasaan ang sinasabing pumasa sa international safety standards ang kumpanyang ito? Nasa linya po natin ang telepono si Energy Secretary Jericho Petilla. Good morning, Secretary.
Secret- Secretary?
Secretary?
Teka, babalikan natin.
Secretary Petilla, hello? Alright.
Mukhang, mukhang ano ah, mukhang... So, ang nakakapagtaka dito, nag-inspeksyon nung uh, January thirty-one.
Hindi sinasabi, recently, ng inspeksyon, thirty-one.
So, dahil kahapon ay Valentine's Day, mga two weeks pa lang ang nakalilipas.
Just recently lang yan. Oo.
So, ano nangyari doon sa pag-i-inspection nila, di ba?
Mm. Yun ang gusto natin malaman.
Mm-mm. At pumasa pa sa international standard daw. Eh, ito ang lumalabas dito, hindi yung mga, parang hindi naman yung mga equipment ang nagkaroon ng problema, eh, kundi mismo yung lugar.
Standards, no? At saka malakas daw ang ulan eh, no?
Oh.
Malakas daw ang ulan. Eh, alam mo, Susan, pagka ina-alter mo yung design ng nature, dapat lahat ng safety measures nakalatag, di ba?
Mm, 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 syempre. Ay, nakalatag dapat yan. Especially ito, sabi, ang laki-laki nga nito. Isang pinakamalaking coal producing ano nga ito, di ba?
Mm-hmm. Malaking, malak, malaking uh, uh, supply ng coal nanggagaling dyan sa Semirara, no?
Mm-mm. Yeah, oo, oo. So, parang, at saka itong Semirara, yung parang isa sa pinakamalaking nagmimina dyan, di ba?
Mabigat. Mm.
Oh, so, dapat yung talagang mga international standards ay na, na, natitiyak na naipapatupad, di ba?
Totoo, totoo. Dapat na natutugon, natutugan, no?
Okay, nasa linya na natin, Joel, si Secretary Petilla.
Tutugunan, no? Secretary, good morning.
Good morning po, uh, Joel and Susan.
Morning po, Secretary.
What what is the initial directive uh, from the President? I understand kayo po'y papunta sa Semirara ngayon?
That's right, oo. Uh, tayo'y uh, pupunta doon upon the directive of the President para tingnan kung ano talaga ang nangyari, what, what is the status, kumbaga. At we have also people out there, mga taga-D O E, because uh, during the time na nangyari ito, ano, uh, meron tayong regular inspection sa mga minahan ng coal.
Mm-mm. Mm.
Coal lang, kasi coal lang ang dumadaan sa, coal mining lang ang dumadaan sa D O E,
Ah.
Department of Energy.
the rest are D N R.
Uh, uh,
Ngayon, uh, uh, kaya tayo may tao doon kasi we, we're actually monitoring all, all these uh, coal uh, mining companies, no, operation nila.
Mm. Mm.
So I'm, I'm going to get a uh, uh, information from all the people. Kasama na doon ang uh, Semirara, of course, and uh, yung mga yung mga ano rin natin, mga victims rin natin, yung mga pamilya.
Mm.
Uh, so overall, we, we are just going to there to assess uh, It's not uh, an investigation.
sinasabi po ninyo, oh, mm,
It's more of an assessment of uh, the next direction that we're going to take at this point.
Okay, ka kahapon na na-interview din po namin ang isa sa mga opisyalis po ng D O E. Sabi ho niya, last January thirty-one, eh, nasilip po ito na inspeksyon. Ah, kung sinasabi niyo pong regular na nag-iinspeksyon ng D O E sa mga coal mining uh, operations, when was the last time, uh, uh, how often o gaano kadalas po ninyo ini-inspection po yan?
Mm-hmm. Uh, ideally, it should be every quarter.
Every quarter.
Okay, pag oh, every quarter o pagdating sa pagdating sa inspection on safety. And and the, the, uh, these companies, itong kagaya ng Semirara, mm-hmm. this is a large uh, mining company.
Mm-hmm.
At uh, so far, uh, they are actually up to the standard kasi international standard din sila kung tutuusin.
Mm-hmm.
Not not only sa not only sa operation but even sa sa C S R nila, uh, which is uh, above above standard.
Mm-hmm.
But again, we're going to go to each of the reports that uh, we've taken in the past and then assess whether uh, there, there is any violation that has been made at this point.
Mm-hmm. Sa, sa ngayon po ba, Secretary, may nakikita ho kayo na uh, pangangailangan para immediately isuspend muna yung coal mining operations uh, dahil nga po dito sa nangyaring uh, uh, insidente na ito, yung trahedya na ito?
The, the uh, immediate action, talaga ang gagawin dito is uh, i- isususpend natin para hindi na mangyari uli ito kasi baka meron pang insidente na pwede mangyari uli na na iniiwasan natin.
Mm. Mm-mm.
Pero I, I really didn't have to suspend it anymore because Semirara mismo, sila mismo, they suspended operation because they also don't want another another tragedy.
Mm. Mm-hmm.
So uh, before they, uh, ang uh, pakiusap ko lang naman sa sa Semirara is that uh, they hold their operation, okay, without any official issuance from the D O E para naman lumabas dito na sila nagko-cooperate, and that's what they did. And mm. before any operation is going to resume, it has to be uh, with, uh, with the consultation of D O E before any movements are made.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, and they're complying right now.
Kanina, Susan, oh. Mm. Mm-hmm.
Ah, okay. Doon sa, uh, sa mm.
Kani, kanina, Susan, binabanggit mo na may ilang mga residente nakarinig ng pagputok, ano?
Oo, kasi kahapon po, Secretary, kausap ko yung uh, P D C C.
Oo. Oo.
At sinasabi, sabi ko, paano ba nangyari?
Mm-hmm.
Parang may narinig daw silang pag, uh, meron daw nangyaring pagyanig, ano? Pero wala naman hong sinasabing report ang PHIVOLCS na nagkaroon ho ng paglindol sa area, at least na, ng, ng Antique.
Pagyanig, oo. Ano ba yan? Uh, ginagamitan ba nila ng explosive device uh, ang uh, minahan para ho maka-extract sila ng,
Yung kanilang operasyon.
I'm, oh, I'm not familiar with the technical uh, aspect ng mina, pero itong itong ano, itong incident na to, it's more of a landslide more than anything else.
ano, ng coal?
Uh, that's the uh, that's the initial report that I have.
Landslide. Okay. Uh-huh.
Uh, me- medyo yung mga walls medyo nag, uh, nag-cave in.
Bumigay, bumigay.
So, but I'm trying to find out right now kasi
Oh.
Mm.
kagaya ng sabi ng presidente, uh, this is uh, service, surface level uh, mining.
Oo. Mm.
Uh, paano nagkaroon ng tunnel? So that, that's one thing we, we also would like some clarification from, from Semirara Mining.
Oo nga. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Uh, pero it's, it's really more of a, kasi kung ano yan, kung uh, pagsabog yan,
No, kasi kung... Mm.
Mm.
uh, I don't know where it's coming from. Pero uh, with, with the weather right now, weather natin doon, no, medyo maputik na ngayon eh. Even
Mhm.
Mm, mm.
the rescue operations that they're conducting right now, ang pinakamalaking problema talaga nila, sinusuyod nila yung putik para kunin yung mga nawawala pa, yung mga missing, no?
Yung mga natrap pa.
So,
Tama, tama, oo.
Oo.
uh, kung makikita mo, it's, it's more towards, I mean, maraming speculation, that's why I'm also going there.
Mhm.
Pero it's more on the landslide, uh, the way I see it right now.
Mhm. Mm.
But I will confirm this once I get there
Alright, sinasabi nila malakas... Mm. Malakas
Oo, oo.
today.
ang ulan eh. Malakas daw ulan, uh, Secretary.
Oo.
Uh, pagka ba malakas ang ulan, alam natin, pagka malakas ang lumalambot ang, lumalambot ang lupa, di ba?
Pag malakas ang ulan, tuloy pa rin ang operasyon, no? Oo nga, yun may para alam na, na nating lahat yun. So pagka ba ganung malakas ang ulan, oo, tuloy ba yung operasyon pa rin nila?
Ano ba dapat yung pinapahinto dapat? Uh, kasi mukhang tinuloy-tuloy yung operasyon miski na malakas ang ulan, uh, Secretary.
That's right. Uh, isa yan sa titingnan natin na if uh, hindi lang ito sa mining, siguro on all mining for that matter, na kung uh, malakas ang ulan and there is a chance of an accident, eh, kung pwede, itigil na natin.
Oo, oo. Mhm. Mm.
That's probably one thing that uh, we'll have to put in place, no?
Mm.
Pero kung titingnan rin natin, you know, I've been researching on uh, Semirara, uh, looking at uh, incidents in the past. Wala naman akong nakitang incident na ganito, no? So I'm really wondering, ako rin nagtataka kung bakit ngayon pa.
Mm.
Malapit pa sa Valentine's nangyari.
Mm nga, mm, mm.
Oo nga po eh. Oh. So this is the first time nangyari ito sa Semirara?
Uh, from what I gather in the documents that I have right now and on researching them on accidents on, on the internet, mukhang wala akong nakitang major incident na ganito kalaki.
Mm.
So,
Kasi ito pala, eh, Secretary, kung ano po ito, twenty-four hours yung kanilang operation, ano po?
Operation, oh. Oh.
twenty-four hours and uh, al- alam ko maraming uh, maraming lalabas na issue na naman to, di ba, sa mining natin, lahat-lahat.
Ah. Mm-mm. Of course. Mm-mm.
Eh, kagaya nga ng sabi ng Presidente, uh, we will have to look into it because we don't want any more lives to be lost in
Oh,
Mm-mm.
mining.
definitely, oh.
Uh, but at the same time, uh, we also have to consider na itong mga minahan, lalo na itong Semirara, kaya nga gusto ko rin makita because uh, pag tinitingnan ko sa mga mga websites to among uh, different uh, mining companies, especially on coal, eh medyo meron silang mga standards na sinusunod na awardee pa sila.
Mm-mm.
So I'd like to see ano ang C S R nila.
Oo. Mm, kasi
Uh, ano ba ang nabubuhay yata ang island dahil lang sa kanila.
Mm-hmm.
So that's one thing we have to consider also.
mm. So, so kailangan siguro oh, matiyak natin na talagang sinusunod ho nila yung ano, yung mga safety measures din eh, di ba?
Yes, yes. Nakalatag dapat yung
Exactly.
Mm, mm.
mga yan, yan. Oh. Alright, uh, may, may uh, May uh, pahayag ang kumpanya na sila na po ang magpapahatid ng financial assistance dun sa mga uh, kamag-anak ng mga na, naging biktima. No? Uh, pero on the part of the government, meron bang matatanggap na benepisyo yung mga manggagawa?
Uh, we're working with the D S W D right now kung anong pwede natin maibigay. I'm also going there to find out kung anong extent ng tulong ng kailangan ng mga biktima.
Mm-hmm.
But from what I understand, ang, ang D M C I is really, uh, is really bent on helping out these victims. But titingnan natin, pupuntahan ko rin para, alam mo minsan kung uh, ang pamilya lang ang magne-negotiate, eh, baka hindi natin alam kung anong negotiation sila meron.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Pero sisiguraduhin lang natin. Isa rin sa pagpunta ko rin kasi ang instruction din ay talagang uh, make sure that uh, the families ng mga victims, eh, hindi rin madidihado, kumbaga.
Victim. Mm-hmm. Na, na, oh.
I mean, there is no replacement for loss of life.
Yes,
What
Totoo po yan.
opo.
Totoo po.
we can do is, uh, ang impact is, uh, uh, wag lang pabigatin ng husto. What we can do, yan ang pupuntahan ko rin doon.
Mm-hmm, mm-hmm. And siyempre, dapat ay mas i-double time yung uh, ginagawang uh, pag, uh, kung, kung masasabi nating rescue pa itong uh, stage na ito ng kanilang operasyon doon sa mga nawawala pa sa mga uh, sa mga sandali
Of course. Mm.
Oh, the last time I talked to the manager kahapon, uh, tinanong ko nga if there are any government agencies that are involved.
ito. Mm.
So far, nung kahapon, they're doing it on their own, pero they're capable, they're capable, they're, they're claiming that they're capable to do it on their own. But of course, any help that the government can give is, is most welcome.
Mm-hmm.
That's why I'm there to find out what else, what help we can give them.
Mm-hmm, mm-hmm.
All right, you're, you are relatively new, uh, new sa, ano, no, sa posisyon. Alam ko, Secretary, last year lang po kayo naitalaga po dyan. Uh, kaya lang sinasabi nga ho natin, kayo mismo nagsabi, hindi naman uh, ito ang uh, unang pangyayari uh, na nagkaroon po ng ganitong klase na aksidente sa isang minahan. Uh, sa Diwalwal, kung ilang beses na nangyayari ito.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, ano ba ang tingin niyong dapat natin gawin? Uh, kasi mukhang nagiging vicious cycle na lang eh, no?
Hello?
Pagka may na- Hello, Secretary.
Hello, Secretary?
Secretary.
Hello? Na,
Ayan.
Hello.
naputol kayo, Susan?
Uh, Secretary?
Ah, naputol pa. Naririnig niyo na kami, Secretary?
Hello?
Ako, nagkaroon yata ng problema yung telepono natin kay Secretary Petilla.
Hello?
Mm.
Hello, Secretary?
Sir?
Oh, hello? Hello, Joel?
Secretary, nakukuha niya, nakukuha niya na kami?
Naririnig niyo na kami?
Na yun, mukhang
Okay.
Okay, go.
may party line tayo ah.
Um,
Oh, sir, uh, mukhang nagiging vicious cycle na lang eh. Uh, alam ko, bago ho kayo sa posisyon. Eh, uh, ano ba ang tingin niyong dapat gawin po natin dito para hindi na ho ito talaga maulit pa?
Um, ganito na lang, no, because uh, ang, ang mining talaga is, uh, iisa lang ang mining na under sa D O E, and this is, this is basically coal mine. All the rest of the mining is under D N R.
Yes, yes.
yes, aha.
Mm-hmm.
Um, um, now, I cannot speak, hindi ko naman pwedeng uh, lahatin kasi hindi ko na rin sakop to.
Ah, ah. Mm.
Pero uh, three months ago, ako po isang gobernador. Hindi pa, <laughs> Uh, so isa isa yung mapapag-usapan namin ang ang mina, no, kasi uh, maraming nagmimina, merong large scale, merong small scale, merong problema ang small scale, merong problema ang large scale.
Opo, opo.
Ang sinasabi ng mga large scale na ang nagsisira naman ng ano ng ng environment natin at nagko-cause ng accident eh yung mga small scale
Mm. Oo, oo.
Small scale, eh. Oo.
kasi they don't have the proper equipment.
Mm.
Yeah, mm, hindi
Oo, tama.
Uh, unlike sa amin.
sumusunod.
Pero meron din na mga mga large scale na mga suwail.
Mm. Mm.
Okay?
<laughs>
<laughs> hindi hindi tinutupad ang mga pangako nila na mga C S R, kahit yung deposit, yung iba umaalis, tapos sira na ang sira na ang environment natin.
Opo. Mm. Aha.
So it it is not uh, it is not a war between small small scale and large scale. It is basically uh, it when it when it comes out, comes down to everything, it's about uh, sino ba ang responsible na pwedeng bigyan natin.
Mhm.
Mm-hmm.
Mm.
Pagdating sa small scale natin, uh, this is in my opinion when I was still a governor, when we were threshing out ideas, uh, nag-exchange kami ng mga kuro-kuro, ang sabi ko lang naman dito is that ang small scale, karamihan nito is really dumadaan sa local government unit.
Mm.
So, ang monitoring sa kanila is local government unit, ang technical kukunin sa M G B. Tapos dito naman sa large scale, ito ay malalaki ng kumpanya talaga.
Aha.
Uh, at ang nagbibigay nito ng permit ay yung D N R. Although meron din tayong uh, consultation sa local government units.
Mm.
Okay. Ang siguro ang basihan dito is it's not kung small scale or large scale, kung sino ba talaga ang responsable.
So
Ah, oo.
Uh, kaya lang na the, the national government in the past, medyo uh, hindi rin niya alam kung saan siya pupwesto.
yung tutug, yun ang tut... Mm.
Kasi pag, pag, pagdating natin sa local government unit, sinasabi nila na ang permit sa amin dadaan, large scale
Mhm.
Tama, tama. Oo.
sa inyo.
Oo nga, oo nga.
So hindi, wala tayong isang monitoring na pwedeng pumasok ang national at kung saan ang, ang uh, local. Pero merong executive order na inisyu si Presidente. Kaya nga nakahold lahat ngayon ng, ng mining natin until such time, yung mga new permits, until such time na ma-issue itong, uh, magkaroon tayo ng batas.
Mm. Mhm.
Mm.
Because that is according to the executive order. And hopefully this executive order will harmonize ang local tsaka ang national para wala nang magkakalituhan kung
Okay.
Okay.
kanino talaga to.
Okay.
Okay, all right. Sige po.
Okay, maraming salamat po, uh, Secretary Jericho Petilla.
Secretary, thank you.
Thank you. Thank you very much, Joel and Susan, and more
Thank you, sir. Thank you. Good morning.
Thank you. Good
power.
Good morning, sir. Good morning.
morning po. Uh, sinubukan po naming imbitahin ang Semirara Mining Corporation para sa ating balitaktakan kaugnay ng nangyaring aksidente sa Panian Pit noong isang gabi. Pero sabi ng kumpanya, hindi sila magpapa-interview pero maglalabas sila ng statement kung mayroong update. Base po sa huling pahayag na inilabas ng kumpanya, inaalam pa rin nila ang sanhi ng insidente. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga otoridad para rito.
Kusa na rin nilang itinigil ang operasyon sa minahan para sa kaligtasan ng uh, kanilang mga empleyado. Magpapaabot din daw sila, Susan, ng uh, tulong sa mga kaanak ng mga apektadong kawani ng Semirara Mining Corporation.